Pero fulfilling.
Ilang years na?
Oo nga, bakit may ganyan ano
Wala pa pong one.
Ah, bago lang ano, oo nga, 'di ba? But before that, ano nga ginagawa mo?
May. May po. Nasa private sector po ako sa Ayala Corp. I was asked to create a public policy unit. So, exciting challenge kasi it was how the private sector and private enterprise can contribute more to national development.
Oo.
Tapos before that, nasa IRRI po ako, International Rice Research Institute sa Los Baños.
Ah, nandun ka. Anong ginawa mo sa IRRI?
Opo, at dun, Head of Communication po under Bruce Tolentino, who is now at the Monetary Board. Monetary Board member po si Sir Bruce ngayon. Siya po dati yung Head of Communication and Partnerships.
Okey. Oo.
Tapos, before that, I was abroad. Nasa World Bank po ako ng 7 taon sa Washington, D.C. We were working on a reform, public sector reform.
Wow.
Opo.
Ganyan, ah,
And did you leave showbiz? As in stop singing?
Siguro po, nung nag full-time po ako sa kolehiyo.
Oo, nung nagka-college ka.
That was year 95.
95.
Oo.
Studies ang dahilan talaga.
Opo, kasi iba na po ang college eh.
Yeah. Yeah.
Yung dami ng kailangan basahin, yung focus na kailangan ay iba na po.
Oo, yeah.
Kaya nag full-time student po ako nung college.
Oo. Oo.
Don't you miss
Pagkatapos nun, gusto ko pa mag-aral.
Oo.
Nagturo po ako ng 3 taon sa Ateneo na invite po. Although hindi ko po alam yung ginagawa ko noon. <laughs> Pero parang pinatawad na naman ako ng mga estudyante ko dati.
Oo.
Pero I taught English literature, communication
Anong tinuturo mo nun?
Wow.
research, and broadcast journalism. Tapos opo, ay, nag-enjoy po ako.
English literature, wow.
That was probably the most enjoyable job I've had so far. Yung pagtuturo.
More than showbiz?
Opo.
Don't you miss singing?
Hindi mo
I still sing in the bathroom.
<laughs> As in show?
For friends, family, and charity. Opo, but not professionally anymore.
Hindi niyo na-miss ang showbiz?
Di naman. Oo, okay lang. Siyempre, when I see yung magagaling na mga artistang Pilipino ngayon, lalo na sa musika, nakakatuwa.
When I see
Parang gusto ko kasi silang ka-jamming. <laughs> Pero pagdating sa career, masayang-masaya ako na nabigyan ng pagkakataon na
Wow.
Nag-ano
na sumali dito sa government.
Paano ka napunta sa government?
Nung 2001, while I was teaching, before I left for graduate school, naimbita po ako na sumali sa team ni General Rene de Villa. Naging executive secretary po kasi siya under President Arroyo. At pagkatapos po ito ng EDSA 2.
Mm.
At nasali po ako sa team niya working on devolution. Yung paglipat po ng kapangyarihan mula sa central government papunta sa mga LGU. At ayun po yung naging trabaho ko doon for, I wanna say, one year before leaving for graduate school. Pero si Secretary De Villa ay na triple bypass. At nangyari, na-second po ako sa Regional Development Office. Kasi nga, decentralization yung ginagawa ko under the Executive Secretary. At yung naging boss ko po doon ay si Secretary Paul Dominguez. Yung kapatid po ni Finance Secretary Sonny Dominguez. At so nakilala ko po si Sir Paul. I worked under him for a year before leaving for the US. At marami po ako natutunan sa kanya. Ngayon, ang nangyari ganito. Kung okay lang ba ang kwento ko? <laughs> So after the May elections of 2016, kung saan po nanalo si Pangulong Duterte, at the day after elections, yung trend nung bilangan mukhang malinaw na.
Lang, kaya.
Kaya tinawagan ko po si Sir Paul Dominguez. Alam ko po kasi that they were deeply involved in the campaign, no? At kinongratulate ko po sila for winning the election. Ang sabi po niya sa akin, "Why don't you come to Davao? Kasi nagpaplano kami dito." So sabi ko, "Oh sige," lipad akong Davao, nagpaalam ako sa boss ko, pinayagan naman ako mag-leave. Pagdating ko sa Davao, si Presidente Duterte, then President-elect, ay nagpahinga. Kaya hinahanap siya ng media at wala silang makuhang statement at the time from him, no? Kasi I think he really needed to rest after the campaign.
Oo.
Ang sabi sa amin ni Secretary Paul Dominguez, sabi niya, "Let us study all the conversations the president had with the voters." Ibig sabihin, yung mga rallies, yung mga speeches, ni-reverse engineer namin lahat ng mga pangako at mga dialogo. At nahanap namin na mayroong walo na tema doon sa kanyang mga interaction sa voters. Ito po ang naging, at the time, tinawag na 8-point socio-economic agenda.
Ayun, oo.
Oo. Tapos, nadagdagan po ng mga incoming cabinet members ng dalawa. So, naging 10-point socio-economic agenda. At ito po yung umpisa nung pag-launch ng agenda na yon dahil ang sabi po sa amin noon, "Why don't we come up with a consultative workshop? Mag-organize tayo bago pa pumasok ang administrasyon." Kaya nung June 2016, pinatakbo po namin yung tinawag na Sulong Pilipinas. It was a consultative workshop. There were 500 people from the business sector na present po sa kanila yung 10-point agenda.
At nag-comment po sila. Sa tingin namin, ito dapat yung maging priority. Sa tingin namin, dito dapat yung focus. At ang nangyari since then ay may mga naisabatas na. Ang number one recommendation nung Sulong 2016 ay Comprehensive Tax Reform Program. At napasa na po ang TRAIN, napasa na po ang partial amnesty, partially vetoed pero partially passed into law. Napasa na po ang Universal Healthcare Law pero kailangan pa po yung financing. No? So, nandyan pa po ang property valuation package, nandyan pa po ang financial taxes package, at nandyan pa po ang trabaho bill. So, the first two of the six package program have been passed. Second, humingi sila ng National ID program para mas madaling mag-target ng social services. At napasa na rin po ang PhilSys Law, yung National ID System Law natin. That will be piloted this year and rolled out in large scale starting next year. Humingi rin po sila ng pag-simplify ng business process. Kaya po naipasa ang Ease of Doing Business Law. At humingi rin po sila ng other initiatives na marami na rin pong nag-progress since then. Humingi sila ng focus on infrastructure at nabuo po yon in a program called Build, Build, Build. So, ito pong mga priority programs ng gobyerno, talagang galing po ito sa stakeholders. Ito po yung hiningi nila na focus ng Administrasyon Duterte. And on the 10-point agenda, we are doing all we can to deliver on all of those 10.
Pag na, maiba naman ako, pag napapanood niyo ba or na, oh,
Ay, sorry. During Sulong Pilipinas, our convenor was incoming Finance Secretary Sonny Dominguez. And so, a year after Sulong, or a year and a half after Sulong, tinawagan po niya ako. <laughs> Sabi niya, "Oh, it's time.
Kaya ka napunta.
<laughs> This is your dreaded call." Ang sinabi ko po sa kanya, "Sir, I would love to serve under you. Magpapaalam lang po ako sa asawa ko." At pinayagan naman po ako.
You have how many kids now?
Isa po.
Ah, isa lang, boy, girl.
Girl po. 11 years old.
How?
pag, ikaw muna, ikaw muna.
Pero when you were in when you were in showbiz, meron ka bang idea na ganito yung gusto mong buhay?
Yes. Nakita ko nung nasa showbiz ako kung gaano ka-powerful ang media pagdating sa pag-set ng agenda, kung ano ba yung dapat pag-usapan natin, ano ba dapat pagtuunan ng pansin.
11 years old no?
At napansin ko rin na ang lakas ng hatak ng media pagdating sa pagpapopularize ng mga issue na maaring technical. No? So magaling ang media sa pag-popularize ng mga topics dahil po sa mga trabaho na ginagawa ninyo. At nakita ko na, uy, parang gusto kong maging
Hintayin natin. And then we will
Mas matuto tungkol sa interaction ng polisiya, ng politika at ng media. Kaya po, nung nag-apply po ako para sa scholarship, yung essay ko, yun yung nakalagay. At na swinerte naman na nakakuha ng Fulbright funding para makapag-aral sa Harvard ng 2 taon. At nakakuha din po ako ng additional scholarship from the University of Pennsylvania para makapag-aral din po after that sa political communication naman po.
Pero bakit nalinya ka sa ganito government post kesa sa tumakbo ka bilang politician na ikaw yung mag
Wala po akong talent sa pagtakbo <laughs> para sa posisyon. I am happy to serve under people I believe in. Of course, when Secretary Dominguez asked me to join, ang hirap naman na hindi seryosohin yung offer na yon. At I really thought it was an honor to work under him. Lalo na sinabi nila na I'll be working under Carl Chua. Nakasama ko sa World Bank noon. Si Carl nasa Philippine office, ako po nasa Washington noon. Pero nag-i-interact kami. At alam ko na noon pa na napakagaling niya na technocrat. Kaya with Secretary Dominguez and Undersecretary Chua, I found it a very inspiring proposition. At tapos, siyempre, nagpapasalamat pa ako kay Pangulong Duterte at kay Secretary Dominguez na binigyan po nila ako ng pagkakataon na
Pinatulan.
Makasama.
makapagserbisyo.
So sinasara mo na yung ano mo, na pumasok sa politika, wala talaga.
Siguro ho, after this few years in service, and I must say I've never worked as hard in my <laughs> life. Sulit naman po.
<laughs>
Sulit na sulit naman po. Siguro magpapahinga ng konti. Not that I won't be working, pero baka hindi muna sa politics.
Tony, di ba nag-reunion ang Smokey Mountain?
Nako, ilang taon na ho namin pinaplano yan, hindi po matuloy.
Hmm.
Bakit?
Oo.
Wala yung iba.
Dahil every time we tried, ay iba-iba po yung lugar kung nasaan yung mga members. Si Geneva nasa California, ako po noon nasa Washington DC. Yung iba po sa amin, yung isa po sa amin na naging
Si Jeffrey ba?
oo, si Jeffrey opened his own business sa household and industrial cleaning products.
Oo.
Kasi scientist po si Jeff eh.
Yeah. Yeah, oo. And then, sino yung isa?
Tapos naging director.
Sino yung James Coronel, yeah.
Si James Coronel. Siya naman po, maaga po siya pumasok sa call center industry. Kaya ang kwento po niya sa akin ay 7 years ago, binenta na po niya yung mga kumpanya niya.
Oo.
At parang ngayon, investor na lang siya. Kasi he did very well in the call center industry.
Pag napapanood nyo ba o naririnig yung success ng TNT Boys ay Na you've been there, done that ka. You tell that to yourself, we've been there.
Mas magaling po sila kaysa sa amin noon. Ang galing-galing po ng TNT Boys at kaya alam na alam ko po yan ay dahil yung anak ko ay number one fan ni Ariana Grande. Eh yung TNT Boys, sinurprise ni Ariana Grande sa isang palabas doon sa Amerika.
<laughs> Nainggit ba? <laughs> Late, late show. Oo.
James Corden.
James Corden.
Opo. Kaya kilig na kilig yung anak ko. Eh, ako na rin, kinikilig na rin ako. <laughs>
Naalala ko kayo kasi 'di ba nung time na yun may napanalunan din kayong Asian contest eh.
Yeah.
Yung Paraiso, 'di ba?
Ang nangyari po, nung nasa grupo po kami, yung first batch, kami po yung naging representatives ng Pilipinas at ikinarangal po namin yon na kami po yung nag-represent sa ASEAN Song Festival sa Indonesia.
Oo. Ayun, sa ASEAN.
Pero hindi po yun competition.
Yeah.
At at the same time, nag-tour po kami, inimbita po kami ng UN para kumanta sa
Ah, ano lang.
Oo.
United Nations World Summit for Children.
Ay, oo, alam ko yan.
Oo, oo.
Ang ganda po nung programa na yun dahil outdoors, doon sa Great Lawn ng UN, with children from all over the world. Tapos umawit po kami para sa kanila. At nagkataon na nag-umpisang mag-drizzle <laughs> nung gitna nung medley na
Ah.
Oo.
inarrange ni now national artist Ryan Cayabyab, di ba?
Oo nga, national artist na siya.
At nag-umpisa mag-drizzle, dun sa last note na kinanta namin, biglang bumuhos ang ulan.
Bumuhos ang
Pero parang inantay na matapos yung medley namin. Kaya what a good memory.
May
At saka at the same time, yung tour na yon, pumunta rin po kami sa California para bumisita sa mother recording label namin. Kasi noon nasa WEA Records kami. Wala na po ang WEA ngayon eh, pero yung
Yeah.
Ah, wala na.
Warner Elektra Arista.
Yeah.
So bumisita po kami sa WEA headquarters sa California. Inoffer po kami ng kontrata.
Ah.
Talaga?
2-year contract. 1 year in the United States, based in California. A second year to try to break into the European market based in Amsterdam.
Ka-label mate mo sana si Madonna.
What happened?
Hindi ho kami aabot sa ganon, tingin ko.
Pero WEA siya, di ba?
<laughs> Pero idol namin yun.
WEA siya.
Ano nangyari? Ano what happened here?
Ang nangyari, of course, it was thrilling. No? Yung isipin na, wow, we will try to break into the US market and then we'll try to break into the European market. Yung nag-succeed lang na in a big way noon si Freddie Aguilar, 'di ba? Kasi yung kanyang anak nanalo sa European Grand Prix
Oo, kasi trans.
Yeah.
competition.
As it had several versions yung anak niya eh, di ba?
Si Jose Mari Chan hindi pa masyadong sumikat sa ASEAN noon. Yes. In fact, ngayon sikat sa Indonesia yung anak. Meron din pong a few efforts sina Gary Valenciano, sina Martin Nievera, Lea Salonga was already making it on West End, no?
Rage Band.
Dun sa Miss Saigon. Pero wala pa pong marami na Filipino artists. So it was a very thrilling and we felt very humbled by the opportunity. Kaso nakalagay po dun sa kontrata na we had to stop formal schooling.
Napag-usapan ho namin ng magulang ko, masyado pa po kaming bata sa tingin nila para ma-uproot sa Pilipinas, tumira sa ibang bansa at ma-homeschool.
Yeah.
Anong age range mo nun?
13 po ako noon eh.
13. Sina
Opo.
Bata.
Geneva.
Geneva pareho kami, 13.
Ah, pareho.
Si James was 14. Si Jeffrey was 12 years old. At oo, ng konti.
Bata pala si Jeff. Oo.
Ang sabi ng magulang ko, ang payo po ng magulang ko noon ay baka mas maganda bumalik ka muna sa pag-aaral mo full time. Grow up with your friends. Friends ko rin naman sina Geneva, pero yung peer group ko sa school.
Wow, ang ganda ng advice.
Yeah.
At parang hindi po naging mabigat sa loob ko at least na sundin yung payo ng magulang ko dahil nakita ko na mayroon talagang mga naliligaw yung landas eh.
Oo.
Pag naa-uproot sa
Hmm.
proseso ng oo, normal childhood.
Would you advise the same sa mga, pero hindi lang sa TNT Boys, sa mga batang singers na bata pa lang nagkakaroon na ng pangalan na baka yung mga tao nakapaligid sa kanila or sila hindi alam kung paano i-handle yung success ng tama?
Siguro po ang kailangan may mga anchor sa buhay. Family. For many of us, it's our faith also. For many of us, it's the peer group that we have. So siguro try to preserve the normalcy of childhood. Kasi po nung nasa Smokey Mountain kami, swerte kami noon. Kasi hindi napunta sa ulo namin kung ano nangyayari dahil we were enjoying what we were doing. And
Tsaka wala pang social media noon.
Wala pang social media, nakakalasing ang social media.
oo, tsaka natututo po kami from the best artists in the country. So humbled po kami palagi. Yung choreographer po namin si Douglas Nierras.
Yeah.
Yung costume designer namin si Badong Bernal. Yung musical director namin si Ryan Cayabyab.
Yeah.
Yung mga mentors po namin sa industriya ay talagang napaka-grounded na mga tao at napakahusay sa kanilang larangan.
Yeah.
Yung nagturo po sa amin gumamit ng mga
Indigenous.
indigenous musical instruments, si Edru Abraham at ang Kontragapi. Talagang we spent time there. At ang pinakamahalagang experience from Smokey Mountain ay talagang nakastructure na we would spend time in Smokey Mountain. Kasama yung mga kabataan doon.
Oo. Yeah.
So, we would play with them, nakikijamming po kami sa kanila, may mga musical programs kami with them.
I didn't know that yet.
Ganun lang.
Opo.
In terms
Actually, mas advanced naman si Miss Universe. Talagang buhos siya doon sa community yata, no, na tinutulungan niya.
in terms of singing, May mapapayo ka din ba na panay birit ngayon yung mga TNT Boys? Na ngayon yata ang sukatan na ng galing, and for a long time now, especially sa Pinoy, ang sukatan na ng galing is magpataasan tayo ng boses.
Well, oo.
Pero sa Smokey Mountain, hindi ganun eh.
Well, napakagaling ng mga batang ito. No? Napanood ko nga sila. Kagaling.
Mga bakla yan sila.
Matataas ang boses. Kaso, tulad ng nangyari sa amin ni Jeffrey at saka ni James, eh, bumaba rin yung boses <laughs> namin nung nagbinata kami.
Paglaki.
Kaya siguro, just keep growing musically. Whether your style is yung mas diva type of singing, may place naman yun sa industriya. Or kung yung style mo mas mellow, or kung yung style mo mag-specialize sa standards, meron din tayong ganon. Or R&B, or dance music. Basta, wag lang maging, ito lang yung payo ko. Wag magpa-stagnate. Keep growing. Try out other styles, try out other sounds. At kailangan na siguro masaya tayo at inspired tayo sa ginagawa natin. Kasi pag naging pampabigat sa buhay yung musika, ay napakalungkot naman nun.
Dapat ba kina-counsel ang mga batang singers na, oy, darating yung time na bababa ang boses nyo, ah, that's not forever.
We were counseled by our voice teachers.
So dapat
Kasi po si Mr. C, kasama po sa training program namin ang individual voice lessons. Kaya po nakamatch po kami sa teacher na medyo pareho sa voice range namin para mag-guide kami. In fact, my first vocal coach was female. Kasi yung boses ko, pambabae pa. Tapos, as the years went by, yung mga naging voice teachers ko, naging lalaki na rin. Tenor, tapos naging baritone.
So lumaki na yung boses.
Opo, para mas magaguide nila through example. Yung mga how to preserve your voice, how to maximize the volume given a certain amount of effort. Kumbaga, maximum yung makukuha mong sound from the minimum amount of effort para hindi mapaos, hindi mapagod masyado ang vocal cords.
Tungkol naman sa pyesa, kasi I remember, nung second album ng Smokey Mountain, nagkaroon ng theme yung mga tracks eh. Environment,
Yes.
yung Coconut Nut, may malalim na ibig sabihin yan kahit papano.
Correct.
But now, kahit ano na lang na love songs, would you say there's a better way of using your talent, especially at nasa world stage na sila?
Tingin ko napakalawak ng industriya ngayon eh. Dahil na-decentralize na rin kasi ang music production. Anyone can self-publish. No? So, ang lawak ng choices, ang daming pwedeng pagpilian.
There will always be a part of the music industry that the older generation will find a little scandalous, maybe. Kasi nga, yung mga tema, mas moderno ng konti. Nung panahon namin, meron din ganon.
Mga explicit
Actually, during our time, Madonna was already scandalous.
Yeah.
Ngayon, mild na siya, <laughs> di ba? So I think, as the generations move on, ay talagang may ganong dynamic. At okay lang, tingin ko okay lang yon. That's healthy. That dynamic, that tension, will keep the creative juices flowing. Ngayon, in that wide selection of music choices, we will find what we find pleasing aesthetically and what we find meaningful. Kasi ang alam naman po natin ay hindi naman iisang klaseng music lang ang gusto natin. Depende rin sa mood natin, depende sa okasyon, depende kung Christmas season ba or Holy Week or kung ano man, di ba? So, there is a place for different kinds of music. I just hope that our young people, and nakikita ko naman nagiging very sophisticated ang panlasa ng mga kabataan. In fact, yung anak ko at a younger age than now, siguro she was 8 or 7 at the time, alam na niya pag tunog autotune ang recording.
Ah, talaga.
Sabi niya, "Papa, Daddy, parang naka-autotune yata yon." Sabi ko, "Oh, parang tama ka." No? So, fun.
Maano ang tenga.
Maano na yung tenga.
Oo. And I think for their generation, because they're exposed to so much, ay magiging mas bihasa sila kaysa sa atin.
Digital downloads.
So I think we just need to guide in terms of for us who are parents, or titos and titas, or lolos and lolas, or teachers. I think we should guide our young generation that there are options and that they can choose meaningful art, that they can choose art that is not stagnant and not just appeals to what is popular at the time, but appeals to what can be. Yung nagpo-push dun sa parang ang tawag dito, threshold ng kung ano yung popular at ang hindi pa. Dahil dyan nanggagaling yung innovation.
Mm.
No, so talagang I think if we listen to popular music, that's fine. If we like also medyo avant-garde, that's fine. Kung gusto natin ng classical, okay din yon, no? Kaya nga, ang dami ng options ngayon.
Will you allow her just in case she asks you for her to join showbiz as a singer?
Depende siguro kung ano yung gagawin. If it's to be a musician, I think that's great. No? Talagang alam ko naman kung paano ma-in love sa musika. At nakikita ko yon sa kanya.
Sa kanya.
But ang papayo ko lang talaga sa kanya, and once she's an adult, it will be her choice. No? But habang hindi pa siya adult, ang gusto ko talagang ipayo sa kanya, at ganun din yung asawa ko at ang mga magulang namin, yung mga lolo at lola niya, ay magkaroon siya ng alternative career.
At least, at the very least. Tulad nung pinsan niya, first cousin niya, nasa New York. Naging lead role na siya sa kanilang high school play. Ang galing-galing niya kumanta at umarte. Pero ngayon, nasa New York University siya at hindi pa niya alam yung magiging major niya, pero magtatapos siya. At napakagaling niyang estudyante nung high school siya. So, as long as hindi po napapabayaan ang learning, both formal and informal, I think ang dami na kasing paths ngayon to success. Ang mahalaga lang naman talaga ay we feel, I think, fulfilled. We are of use to other people, meaning may service aspect ang buhay natin. At we know how to find meaning through art, through our faith, through our relationships, and most especially by making life better for us, for our families, and for others.
Ikaw ba fulfilled ka na ngayon sa status mo?
Napaka-fulfilling po ng trabaho. Pero proseso po ito eh. At not every day is different. Kasi minsan bigla na lang may darating na issue na kailangan na pag-aralan at sagutin. So every day is a learning experience.
Learning challenge.
Some days are not as busy as others. Pero talagang 5:30 pa lang ng umaga, may radio interview na. Madalas ang overtime. Nakatira po ako sa Quezon City. Ang office po namin ay nasa Roxas Boulevard. <laughs> So kahit 9 o'clock po ako umuwi, may traffic pa rin pauwi. So ang ginagawa ko na lang po ito. As much as possible, pag wala naman pong breakfast meeting, hinahatid ko po yung anak ko sa school para at least may oras kami na palagi kami magkasama.
May balance.
At kahit tulog siya, okay lang dahil gusto ko maalala niya na hinatid ko siya as much as I could to school every day despite the very, very hectic period in our lives now.
Hindi ka ba napapagod? Kasi yung mga taga-showbiz na nabigyan ng government post, yung iba nag-resign na, di ba?
Excuse me, thank you.